Dito po siya mga kabayan nagluluto sa ilalim ng kanyang ano, bahay. Pero kapag magsaing, hindi kailangang iwanan kasi baka masunog. Oh, dito lang ano niya. Tapos dito siya nagluluto. Kasi may ginawa siya doon. Eh, natumba. Kaya dito na linilipat niya dito sa ilalim ng ano, bahay niya. Ito po ang kalagayan niya dito. Sobrang ano po, sobrang hirap po.
Hello po, ito na po ang nabili kong mga groceries. Yan. Tatlo muna to. Tatlong ano. Kasi yung apat ay doon sa ano malayo. Kaya doon din ako, doon din, di, doon na lang ako bibili. Itong tatlo, dito lang to. Dito lang ang bigyan ko. Kasi yung apat, malayo ang bigyan ko doon. Kaya ito lang. Ayan. Ay, hindi makita. Ay, ay, ako. Ah, ah, ito na po. Ito. Yung isang ano, bihon. Tapos itong gatas. Tag ano lang itong gatas. Tag two, four, six. Walong piraso. At saka walo din na ano, Milo. Tapos, one half kilo na asukal. Tapos, dalawang pirasong ano, uh, sardinas. Dalawa din piraso na ano, yung corned beef. At saka, Nescafe. Itang, ito lang muna, dagdagan ko pa to.
Ito, tatlo muna to. Ito. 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 Ang bigas, ah, hindi ko pa na ano.
Tagol.
Ayo. Mudayon mi ha?
Nara ba to bangko?
Ha?
<laughs> Way bangko.
Ah, sige ra. Pwede man ka ta makayaka diha.
Ah, pwede good.
Pwede mo dayon?
Mm. Para mo to hagdanan, nagguwa na wa.
Ah, sige ra.
Mm.
Tikang-tikang lang.
Oh.
Mudayon mi ha?
No, sige. Dayon.
Oh.
May naanang mo dayon gud.
Ah. Oops.
Magot, libre lagi ni pagkapuyo lagi.
Aray ko. Sige ra, oy, okay ra.
Mm. Wa tay mahiyo.
Ay.
<laughs>
Dapat na dire.
Oo.
Nako nako istorya na ko ipangutana nimo.
Hmm.
Dugay na ka dire nagpuyo.
Dugay na, bata pa ko dire.
Adi ay.
Oo. Hmm.
Asa man nimong asawa?
Wala pa kumuntawa ka.
Wala ka nang asawa?
Wala ko.
Wala kay na kay mga kuan dire, taga dire jud ka.
Na. Oh, di nataw ko sa Bohol, sumua.
Ah.
Pinuya na mo sa Pilar, Bohol. Diri ko na si Años ko diri.
Siyete anyos pa ka dire?
Oo.
Ay, tis.
Ilong tuwapos na gagmay pa ba?
Ah, so taga asa gyud ay mo?
Taga Bolanon lagi sa oh sa sa Pilar ang lungsod.
Ah, sa Bohol. Asa dapit sa Bohol? Ay, Pilar.
Among baryo Katagdaan. Katagdaan.
Mm. So ngano ngano nakaabot man ka dire?
Gidamo ko sa maguwang kay diri man nagpuyo sila sa una u, sa sa Alcantara.
Ah, imong imong maguwang may nagdala sa imo ha.
Hmm, gikan sa mua kay pagkailo na mo gikuha mi. Gagmay pa manggod mi god. Mga siti anyos pa lagi kan diri ko nagdako.
Mm. So kaning imong kuan dire, kaning imong gipuy-an mo na jud ni.
Oh, sa yuta sa akong maguwang.
Ah, area jud ni sa area jud ni ninyo.
Oh. Ay, sa timan ng pukupod. Untay, man, buyon.
Yung sa unsa yung pinangabuhi dire?
Ay, saging, unsay, kuan, kaning lubi.
Ah, nagkuan ka.
Hmm. Ipabantay lang ba, silbing sa relista ba.
Ah, mo rin panangabuhi dire kanang pero gipabantay ra ka.
Mm. Oh, ipabantay ko ba.
Kinsa may tagiya aning kuan area imong gi kuan.
Akong maguwang si Lising.
Mm.
Nga hinubya apelido itaw sa dalaga pa, Daguplo.
So mura imong kuan niya kanang sa unsa may asa man ka nagkuha sa imong inadlaw nga pagkaon nimo?
Sa dire mag uma-uma nagmaisan. Tara po dito sa luyo po akong maisan po ba. Tara po dito.
Mm.
Kay lisod mo po dire kuno kay di pa man nila ipa guba ko ng lati ko.
Nya kanang mga pangwarta mo, pangwarta nimo adlaw-adlaw.
Ah, manghurnal.
Mm.
Hurnal tag kwatro nga adlaw libre. Ma, mm, mm, way libre kinyentos.
Libre na na siya, kwatro ang adlaw. Mm.
Nga napay kuan namo sa senior.
Ah, nakay kuan sa senior.
Mm.
Naga nakada nagadawat na pud ka sa senior.
O nakadawat mi atong kuan atong atong adlaw bulaan na to. September mas oh. Aw. Itong Marso, bulaan na to ka
Oh, karon karon wala na kuan na pud siya kanang oh, kuan na pud ninyo, pay out na pud ninyo.
karong Martes. Hmm, payout ng baryo. Ay na lang pamugas lagi kay di man ma dali, dali po ning mais kay tagtulo mo po kabuan. Usahay po nga kanon po ang mga ikugan po, ubuton.
Mm.
Walang problema lagi.
Nanglisod niyo may tao diri <laughs> maglisod diri saging na mo pod. May saging na ko ginagmay ra pod. Wa ang medisina, wa na pod.
Sa bagay noon pod kay ikaw ra pod isa niya, wa pod kay asawa, so kaya kuan pod nimo imong kuan diri kanang panihan lang kada adlaw.
Ako. Mm.
Makuan na nimo mag manghurnal ka.
Mangurnal na lang para on kay di makasuportar sa bagay og kada play out makakuha man ko tag medyo sako.
Mm, maka bigla-bigla kag palit.
Mm. Bigla-bigla man dugay man mohurot. Nya kay kini lang mong nasilingan po mawad-an, dagan po diri. Ako po dagan po ko silang mawad-an po ko kay oh ngay tag oh tagtulo ka buwan say upat ang play out.
Mm, oh, ana ana man gyud na siya. Tinabangay ra gud.
Say po mapud lagi ma kay silingan po lagi lisod po.
Mm, kanang nami gamay nga ihatag sa imo ba?
Oh.
Nami gamay nga kuan grocery kanang gikan sa O F W Charity Group nga kuan siya ba kanang grupo sa mga O F W nga naga nagatabang sa kanang mga kuan nga nagkinahanglan og kuan.
Mm. W. Oh.
Tas aning ikaw diri, ikaw ra isa, may na lang pod nami ika gamay nga ika kuan sa imuha nga gamay ra gud ni pero dako na kay nig dako na kay tabang.
Oh, lagi oo oo. Oo. Dako nagtabang ba? Ay ano.
Asa tuloy? Ah, nami kanang gamay nga grocery.
Hmm.
Sabi pa niya, ah, pitong taong gulang pa lang siya ay namatay na ang kanilang mga magulang.
Wala kay bugas ron?
Kaya nung kapatid niya nandito sa Davao,
O kani, mag
Oh, kay
kinuha siya, dinala siya dito.
ka, kuan na ni.
Martes pa mag-play out ka.
Ah, pitong taong gulang pa lang siya at dito na nanirahan hanggang ngayon.
Kuan ay gamay dilata, tapos ay kape, na ay asukal, ay gatas, nya bugas.
At yan nga, hindi siya nakapag-asawa dahil sa kahirapan. Sobrang hirap po.
Kanang bugas dito.
Ah, hindi ko na naitanong kung nakapag-aral ba siya.
Nakahiram ka dito?
Hmm.
Basta andito na siya sa bukid, ah, nag-maintain sa lupa ng
Para lagi magsige play out ko.
Mm.
kanyang kapatid.
Oh, utang pa
At sobrang hirap po kasi yung trabaho niya eh hindi per, ah, hindi palagi, araw-araw.
Ah, naga naga kung wala kay bintahay, walay wala kay abot sa adlaw,
Umaasa na lang siya ngayon sa
Adlaw kay
kanang mangutang ka tindahan.
ah, senior payout.
oh,
Malaki-laki na rin daw yung utang niya sa tindahan. Kaya laking tuwa po niya na nakarating kami sa kanilang bahay at nabigyan ng bigas.
magtulo ka. Nana kay bulan kay gamay uno lang.
May masaing na daw siya kasi wala po
Mm.
Ito ina wala ko mo ba ko kay palit mo kabuno.
talaga na siyang bigas. At saka malaki na rin utang niya sa tindahan. Ganun pa man ay lumalaban siya sa hamon ng buhay. Kahit sa hirap ay nagpakatatag po siya.
Ini agi agi hindi nangayo ko pagumangkon para sila niya sa sako man ko
Ah, kahit wala siyang asawa. Binubuhay lang niya sarili niya pero nahirapan pa rin siya.
ko ang say dito sa silong, ma'am.
Asa man ka nagalungag? Asa man imong abuhan? Ah, sa silong ra?
Mm.
Hindi mong lungag to silong.
Okay, dihay akong kuan diri, tong hangin-hangin po ko sir, tumba po akong abuhan diri, awa na lang po ko.
Mm. Muna yung, ito po ang kalagayan niya, uh, mga kabayan. Um, maliit lang yung bahay niya, kunti lang. Ito oh, ito siya. Ang liit lang talaga. Ito pong gamit niya. Ito ang higaan niya. Wala siyang ano, wala siyang ano, karton lang ang nilagay niya sa higaan niya. Ganito ang kalagayan niya. Siya lang mag-isa. May ano siya? May ibon.
Alimukon. Mm.
Alimukon.
Nay.
So, hindi na kami magtagal. Ano pong masasabi niyo sa grupo?
Oh, sige ma'am. Eh, daghan aning salamat ani.
Ah.
Sige.
Nya di nami mag magdugay.
Sige ma'am, sa may ato ani.
Paano na kanang unsa ni kaning gamay ra ni siya pero dako na kay katabang.
Kasi lang, sige ma'am, dako nakatabang na ba.
Mm. Nya di nami magdugay.
Sige.
Mo adto sa mi. Dito po siya mga kabayan nagluluto sa ilalim ng kanyang ano bahay. Pero kapag magsaing, hindi kailangan iwanan kasi baka masunog. Oh, dito lang ano niya. Tapos dito siya nagluluto. Kasi may ginawa siya doon. Eh, natumba. Kaya dito na linilipat niya dito sa ilalim ng ano, bahay niya. Ito po ang kalagayan niya dito. Sobrang ano po, sobrang hirap po.